Kala niyo bar laruan.
Hmm.
So ayun po mga kadyano, lilipad na po tayo papuntang Burol.
Kuwan yan eh.
Bural ba yung Burol? Bural.
Pabibisita ko yung bukid ko ron kung dumapa o may tubig. Si drone.
Dali lang may setup ko.
Bahala na si drone ni Janno.
Naantay kita dun, no?
Doon.
Katagal mo bago makarating dyan.
Ano? Paano mabura?
Yan, siya na.
Kaya pala pagdating ko, binigyan mo ko agad tubig. Hiningal ako eh.
Ba't tini, ba't, ba't tinitingnan ni Kuya Jeff yan?
Ali, ya.
Ha?
Siguro, tataka. Tinatanong magkano bili.
Kala niyo bar laruan.
Hmm.
So ayun po mga kadyano, lilipad na po tayo papuntang Burol.
Kuwan yan eh.
Bural ba yung Burol? Bural.
Pabibisita ko yung bukid ko ron kung dumapa o may tubig dahil napakalakas ng ulan kanina.
Hmm.
Para makita natin.
Uh,
Bibisitahin nung aparatos namin.
uh. Ayun, lilipad na tayo, Tito Cesar. Naka-record na to.
Okay, naka-record na.
Uh. Baba natin yung camera para makita tayo.
Gano'n.
Ayan po mga kadyano, lilipad na tayo.
Bahala na yung aparatos natin na bumisita sa bukid.
Bye-bye!
Bye-bye, mag-ingat ka ha. Pagbuti mo yung bukid ko ron kung may dumapa, kung may tubig. Ah, sige.
Ayan.
Dandan. Oh.
Galing, oh. Pinalitan mo ng battery?
Mm.
Nakarating yan sa kalsada ng papunta ng Paniqui eh.
Ah, gano'n. Makarating doon?
Mm.
Kalsada?
Sa ilog. Yung tawid.
Puta, nakalayo.
Nakaka sixty-eight uh, distance na tayo. seventy-seven, eight.
Mga ilang kilometro mula rito.
Isang kilometro siguro.
May isa, nakalagay dyan. Wala.
Ah, ayun na, meron distance.
Ayan.
Naka one hundred meter na tayo.
Ah, ngayon.
Takbo natin fourteen kilometer.
Bilis.
fourteen kilometer.
Diba, hindi natin naka-sports mode. Sports mode natin para mas mabilis. Aabot ng twenty-five yan. Ayan, umabot na na siya ng twenty-three. Tapos pa natin.
Hmm.
Hmm.
Ayan, twenty-five. Maabot ng twenty-five yung bilis.
Ano siya yung drone natin? Hindi ko na makita. Sa layo.
Nandun, nandun na sa Acacia.
Bilis.
Uh,
Medyo itutok mo ang bagyara pagkalipas. Lampas ng paligi.
sa mabanda yun. Ito, tingnan nyo rito. Huwag kasi ang layo ng tingin nyo. Yan, nandito lang naman sa gilid.
Baga. Sige pa.
Saan ba yung bukid nyo dyan?
Yan, akin yan.
Ah, ito.
Ito yung bana.
Ito, yan.
Ilampas mo pang gano'n, may paligi yan.
Uh,
May paligi sa gitna. Patubig. Oh. Wala pa yata ron ah.
saan na ba? Saan ka ba?
Balumampas yung drone.
Ito na yung kamachili eh.
Hmm.
Hmm, saan ba yung ano mo?
Ala na ka, machili dyan.
Yung kamachili nyo nasa may malayo, yung makapal na yan.
Kaya, kaya. Oh, ito yung mga ipil sa gilid.
Hmm, yan. Saan na ba?
Bandang gatong pa. Ito yung bana eh.
Ang ba na tapos?
Yung patubig. May patubig dyan.
Ayan, yung patubig.
Ito na yun.
Ayan na yun.
Ay, yun, ano, yan.
Ayan na, ayan na.
Yun.
Hmm.
O, ayan, isang malit na. Yan, tama. Yan.
Ay, maliit na yan. Hmm.
Ah, kalabaw yata yun ah.
Oh, kalabaw ba yun? Maitim.
Ha?
Okay.
Yeah.
Hindi.
Ay, hindi.
Wala.
Kaya maitim na yun. Kaya.
Panot lang. Napanot lang.
Ba't na paano?
Baba natin yung camera.
Hindi, makikita mo na rito. Oh. Ah, parang nakatayo. Oh, meron tagak.
Wala yun, hindi na.
Baka dagitin ng tagak nila.
Hindi yan. Tapos natin camera. Punta tayo ilog dito sa sir. Tapos natin yung kung baka may kumalawit eh. Yung altitude. Ahit natin. Ayan.
Pilapil to eh.
Ito na, ito na ilog dito sa sir.
Sunog ano?
Ayan. May dike oh.
Ay, ilog doon sa amay kamatsili.
May semento nun.
Sabi ka machili dyan. Kaya,
Ito, bukid ko ito.
hmm, ito iba yan.
Ay, sa mo. Ito yung ilog eh. Adi nandito yung banako.
Lagpas na. Ito yata yung mapanikin eh.
Sobra na, nasa bahay, kabahayan na yan ah.
Kaya, ilog na nga eh. Yung ilog na yun, no?
Nilakad ko na.
Ayun tayo. Andito tayo.
Hmm.
Ayan. May seventy-five percent na tayo. seventy-four. Ayan.
Ito, sa malit yan, nandyan yun. Ito yung bana eh.
Ayan. Uh, ayan.
Hmm. Kaya usap yung bandarang eh.
Hmm.
Eh, ito siguro may itim na yun. Ayun na.
Nakaka six hundred meter pa lang pala yun. Ganun kalayo.
Nakakailan ba yan? six hundred. Eh,
Nakaka siguro dalawang kilometro kaya niya.
eh pagbalik pa, balik, eh, siyempre, balikan ano.
Hmm, balikan. Kaya niya balikan.
Dalawang kilometer.
Saan pa tayo pupunta dito sa May seventy-one percent ba tayo? May kumba tayo ito. May kumba tayo. Uh,
O, puno-puno yata yun. May itim ay ano.
meron pa tayong nine minutes.
nine minutes pa.
Uh, mas
Eto, pakitingnan mo kung ano yan. Ba't maraming tubig?
Pina-Osmin yan. Yung fish pan.
Ha? Hindi, nandito lang sa likod natin.
Hmm, kaya tayo barilin yung drone ko.
Papauwi na yung drone mo.
Hmm, ayun, ayun tayo, yung letter H na yun.
Yun ang drone.
Hindi, yun yung home natin. Nandito tayo.
Oo. Ah, piso na Osmin.
Uh,
Hmm.
Tumutunog dun ah.
Tal. Pumunta sa pispa.
Tumutunog.
hindi mataas pa naman eh.
Naririnig ko eh.
No?
Para sa pandinig ko talaga, tal.
Marinig, nakakarinig. Ay, palawak, no?
Ito na yung ano, drone. Yan.
Ayun yung bahay natin.
Di, ito ang drone. Yan.
Ito mismo yung camera niya.
Ayun yung gumuguhit na kulay dilaw na yun.
Ayun yan, home. Home.
Oh.
Mm-mm. Yung sa, kung siya sa nagkuhan landing dito. Sa kahoy na yan.
Hmm, yan ang bahay niya.
Mm. Ayan.
Kabilis nakarating.
Siyempre, drone yan.
Pabalik na yun.
Nakuha na.
Makabilis.
Naka twenty-five kilometers per hour.
Hmm. Yun na.
Mabilis no, nakapunta ron.
Ang ganda sasakyan niya.
Itapat mo nga rin sa pispa ni Osmin.
Meron drone na na.
<laughs> Nagugulat siya sa kung ano yun. Papuntay mo nga sa pispa niya. Pabal kaya pa.
Kaya pa.
Pabalikin mo nga rin sa pispan. Ito yung pispan eh.
Hmm.
Medyo dito may lagay. Sa bungad.
Kaya bar hindi nga nila barilin to.
Ayun na, lumilipad.
Ah, hindi. Ito yata yung kubo-kubo ni Osmin eh.
May tao.
Saan?
Ayun.
Ilagay mo sa may tao nga.
Ayoko.
Mataas naman ang drone, di ba?
Na may tao.
Hmm. Tao ba yun?
Hmm. Nakatingin. No?
Na, nakatingin.
Ay, may tao nagpapakain ng bibi.
Si I D.
Hmm.
Ang katulong.
May bibi dito.
Maririnig niya yun.
Hmm. Dito nga naririnig natin doon pa.
<laughs> Titignan siguro na I D. Ano kaya yung sabi?
May spy. Ganito.
Eh, paring wanya yata ang bukid to ah.
Ah, ayan yan.
Yung berde oh.
Ay, berde.
Malinis yata ang pilapil.
Hmm. Kaya.
Hindi yun, iba yun. Ito yung kayo.
Alin?
K one.
Ito ang kaiwan.
Hmm.
Pilapit pa pa niya.
Yung nandyan.
Hmm.
Kay Brian Dilon.
Yan.
Punta tayo ng Acacia.
Kanino ka siya? Kasmate?
Kay Doming.
Ha?
And Doming. Tao Minso.
Ano ba yung drone?
Papunta na yun. Ba't ganun yung palay dito?
Ito?
Hmm, nangyari dyan.
Ba't nga ba ganun?
Nadapa? Hindi. Ginapas. Ita.
Hindi, may bunga na.
Ah,
Marami yatang bunga eh.
nadapa.
Dapa.
Hmm.
Kanino kaya? Hindi kayo sa amin.
Hindi. Tao kaya dito?
Nilinig.
Ano yan? Joke lang. Yan na naman maririnig.
May mga puno ron ah. No.
Hmm, nandun siya. Doon yung drone. Nakauwi pa tayo niyan. forty-six pa lang.
Hanggang ilan yan bago makauwi.
Mabilis naman ito.
Yeah.
twenty kilometer.
Hmm.
twenty-five.
Ito yung home.
Hmm.
Ah.
Kinatangil. Punta tayo kay Natangil. Kay Mang Tani.
Kay Mantani. Kung nandiyan sana si Dom, magugulat.
Batuhin ni Doming. Patay.
Buwisit kang ano ka.
Kai, kaingay-ingay sa
Kaya ngayon mong malaking ano, paniki sabihin.
taasan natin.
Atan.
Kala ko natin eh. Maninilip tayo ng may bahay na may bahay.
Hindi mo makita ang bintana.
Tignan mo itsura ng bahay, di pa tapos.
Pag pinapunta mo sa bintana, pupunta raw.
Pwede. Tama na ako sa bahay ko. Ano ba nangyari doon?
Tambahay mo. Dito.
Hmm.
Ayun. Kay Brian yun ah. Kasi ang bahay mo na ngayon.
Pwede ako mag-land sa nito eh.
Hmm?
Pwede ako mag-land sa bubong.
Hmm. Gano'n? Mapapandar mo ulit. Pag nasa bubong na yan.
Hmm.
Ano yata yung iyo ah?
Kaya nasa bahay na ako. Spy.
Ayun na nga oh. No. Ayun na yun. Siya yun ano.
four.
Gisingin natin.
Gulatin mo kaya?
Hmm.
Nasaan si Kotoroyo? Gulatin mo. Oh. <laughs> Nagigising.
Ano, four? <laughs> Joke lang.
Lagyan mo kaya sa uwa, harapan niya, batalo niya. Sa likod. Ayan, umalis.
<laughs>
Umalis, oh.
Nambubuisit eh.
Umalis. Ayan lang. Oh. <laughs> Umalis ang puti. Tataka siguro.
twenty-nine percent na lang.
Hmm. Saan dadaan niyo pag umuwi?
Ah, pauwi.
Diyan sa bukid, baka sumabit sa sagingan.
Pauwi. Pauwiin ko na.
Baka sumabit sa sagingan.
Sumabit yun sa dahon eh.
Hmm. Duyan. Ba, magduduyan pa yata. Pag umihi pala si Cristal yan, makikita, no?
Hmm.
Saan?
Pagka nakita ka ng drone, umihi ka sa damuhan.
<laughs>
Atal.
Ikaw na lang umihi.
Mabunggo.
Nagambala tito yung ano.
Yung.
Proyektong biglang umulan.
Hmm. Gano'n.
Hindi ako dadaan, nakakatakot dyan. Puro puno.
Dito mo sa kusina. Sasabit yan.
Dito na.
Kung sino yun.
Ayun.
Ayun na, kabilis, oh.
Naka eleven minutes na tayo. Ay, magta twelve minutes na. Tagal na, matagal na rin.
Mabilis, oh.
No?
Oo.
Parating tayo kung saan saan eh.
Kagastos siguro ng human drone.
Oh, buti nakabalik ka na maayos.
Ayan, nakabalik na po yung drone natin. Ay, ikot na.
Wala bang kalaban doon? Ang lakas.
Palayo nyo dito, Cesar.
Ang lakas ng hangin, oh.
Hmm.
Uy. Papunta ron, atras. Very good.
Ayan, nadali.
Eh.
Kita. Baliktad nyo.
Ayan.
Ayan. Punta kayo dito. Ayan. Start ko na.
Oo.
One, two, three. Pakita nyo mukha nyo, baba nyo konti yung kamay. Yan. Yan.
Mm.
Layo nyo yung kamay nyo. Yan. Yan. Iikot yan.
<laughs> Matalunin na.
Iikot yan.
Ay!
Shoot!
<laughs> Tinatalon nga, oh. <laughs> Oo. Oh. Hmm. Lala, bubuyog.
Ha!
Ah!
Umiikot. Hoy!
Oy! <laughs>
Loko mo, Douglas!
Kala bubuyog eh.
Kunin mo na Tito Cesar, tapos na. Ayan. Crystal dito.
Kalal ka.
Ano klase?
Maswerte si Crystal pag uh, sa video, lilipad to pag nandiyan si Crystal. Kita ba? Oo. Oh. Yan ang racket.
Hmm. Nasa taas mo.
Nasaan na?
Nasa taas mo. Ano yung drone? Ang galing. Oh, maganda. May, may ibang kumpa dito. Fog.
Si Crystal naman magpalipad. Tawa ka mo, tal. Para sabihin, nagpapalipad ka ng drone.
May drone eh.
Ano?
Laruan.
Hmm.
Tal.
Yan ka lang, yan. Ano tal? Galing ni Crystal, ha? Lumipad ka agad, ah. May sampay, ah. Oh. <laughs>
Palayo naman. Huwag lang tatama doon sa puno, patay tayo dyan. Hanggang doon lang.
Yan.
Hey!
Oh, eh, ano? <laughs> Bayan mo nga, taas na naman eh.
Ah, dito mama sa sampayan, sakto lang.
Salo na, tal.
Ikaw lang nakakilala niyan.
Ah, gano'n.
Hmm.
Pagka, ah, siya lang makikilalanin.
Paano yung spotlight?
Pag ginano ko, hindi maglalanding.
Na-try na natin yung iba.
Ba't ganito? Dahon.
May spotlight na to. Para mga style, layo mo yung kamay mo. Start!
Spotlight?
Ah, susunod ka kay Crystal, nakaharap siya.
Ah, gano'n.
Hmm.
Oh, umiikot, ano.
Crystal lang susundan. Uwi ka na, Crystal! <laughs> Hmm.
Susundan, ganyan. Ya, pumunta ka rin sa may, ano, kamote.
Ay, spotlight lang. Susundan ka lang, pero hindi ka niya sus susundan ka lang ng camera.
Ah, susundan ka ng tutok.
Hmm, tuk tuk tuk.
Ah, oo. Hmm.
Ikaw nakikilala, ayun. Oh. Stop na nga natin.
Oo.
Saluhin mo, Crystal.
Ah.
Gan.
Ito, follow, maganda.
Hmm?
Tignan mo yung L C, puro na kulay green.
Crystal, follow.
Halo daw.
Kasi Tito Cesar na lang kaya.
Ako naman. Bayan mo na si Tal.
Laruan.
Sige na. <laughs> Oh. Ba?
Takbo nga, Crystal.
Yan si Douglas. Ah, inabol ka na, Tal.
Ay, wag lang sa sanggingan. Hanggang dyan na lang, yan.
Huwag yan, sagingan. Balik. Balik ka.
Balik! <laughs> Wala na. Naligaw na. Ay, may multo yata doon eh.
<laughs> Dali ko.
Itutok mo yung mukha mo doon. Naligaw na yung drone natin.
Eh, bakit?
Yan. Focus ulit kayo sa kanya. Ayun, ang ganda.
No. Ganda ng kuha, no?
Ikutan nyo nga. Ikutan mo nga kami, Crystal.
<laughs> Ano? Yung sundan si Crystal, oh. Ang galing ni Crystal, ah. <laughs>
<laughs> Wala kang takas.
Lalabang ka, sabihin mo. Tal.
Ayan.
Hmm. Ba, sinusundan yung mukha niya, ano?
Mm.
Kanya makatingin sa akin yung kwan eh.
Hmm.
Nala-
Naligaw na.
Di ba nang bubunggo yan?
Nabumbugo yan. Kawan. Bubungguin ka yan. Wala na siya makita.
Kalat ang camera, no?
Mm.
Nagbubunggo yan?
Ingay. Sundan ako.
Tumigil ka, bubungguin ka?
Hindi. Ito rin yan.
<laughs>